Magandang hapon po sa inyong lahat.
Mayong hapon sa inyong tanan.
Magandang hapon naman sa ating kababayan na Muslims. Assalamualaikum.
Marahay hapon sa inyo tigabos, sa ating mga kaibigang mga Bicolano. At Erev Tov naman sa ating mga kaibigang mga Israelita.
Talagang mahilig ka sa Israelita, ano?
O, kasi yan ang mga piniling bayan ng Diyos.
Not anymore.
Oo.
Dito na sa Pilipinas. Okay, anyway, isang pagbati dito sa mga kaibigan ko sa Indonesia at sa Amerika at sa Hawaii at sa Australia.
Oo. Tama. Okay. Good afternoon, every one of you.
Thank you.
Okay.
Kuya Mario, bati.
Sa mga Ilonggo, mayong
Mayong hapon.
Hapon.
Mayong hapon. Usab. Oh, yan.
Nabanggit mo, Pastor, na sinabi mo kahapon, lumakad ka papuntang Malacanang. Saan ka nagpunta ron?
Sa G7,
G7.
nagpa-receive po ako ng sulat tungkol doon sa kalagayan namin sa Zone 7A, Purok 1 hanggang Purok 5 po yan, 652 hectares.
Bakit ano bang problema doon sa inyong lugar?
Nagkakaroon ng control points dyan sa may hanging bridge sa bungad ng 652 hectares. Si owner daw siya ng 17 hectares, si Attorney Salvador. Ayan.
Si Attorney Salvador, siyang developer.
Oh, parang basta siya ang owner nakalagay doon. At sila yung nagpapagwardya na may mga gwardya at may mga pulis pa daw silang kasama na hindi naman naka-uniforme. Nakita ko ngayon, hindi naka-uniforme ng talagang mababasa yung plain clothes, yung talagang complete proper uniform.
Dapat may proper uniform dapat pag nagpa-gwardiya.
Oo.
Dapat nag-hire sila ng galing sa isang agency.
Tapos yung isang gwardiya pa nga daw, ayon sa kanilang mga kasama din nagtatrabaho, wala pa sa tamang edad. At nung tinanong ko sila kung meron ba silang tinatawag na DDO, ay wala daw silang DDO. At bata pa yung iba. At ang pagsukbit nila ng shotgun, nakaharap pa sa may mga tao sa labasan, kalsada. So hindi marunong maghawak ng kanilang mga sandata.
So, dahil mayroon kang alam sa paghawak ng shotgun dahil dati kang gwardiya.
Opo, 14 years naman din po akong naka-experience ng pagiging gwardiya. Kaya alam ko yung tinatawag na mga...
Habang ikaw ay nagpapastor, nagagwardiya ka din.
Hindi na. Nung nagpastor ako ay full-fledged pastor talaga. Nagretiro na ako sa paggwardiya noon.
So, nagpunta ka doon sa Malacanang. Anong bakit nagpunta ka sa Malacanang? Saan ka nagpunta roon? Sa G7?
O yun nga po, nagpa-receive po ako ng sulat sa G7, yung karaingan namin doon na wag naman silang magkakaroon ng gondol na ganon dahil ang nagdodonate yan, yung talagang appointed administrator at legal heirs ni Don Domingo de Ocampo na si David Ardolfo na kanyang attorney in fact ay si Attorney Elmer de Rosario Bayot, na kung saan siya po yung kausap namin sa 652 hectares out of 3,000 hectares na kanilang kiniklaim sa aming lugar sa Kupang Antipolo. <clears throat> Sa surroundings niyan, 3,000 hectares. Yung kasing paliwanag nila, 7 beses kami paulit-ulit na nag-attend ng seminar, ay nabili niya kay Don Hermogenes Reyes Rodriguez noong 1893. Kasi ang ating bansa ay pinasok ng 01-4 plan during the time of sa mga Romano o Espanyol. Kaya nasakop nila tayo ng matagal na panahon sa planong 01-4 plan. At yan po ang binili ni Don Domingo de Ocampo na may adopted children, si Lieutenant Colonel Bonifacio Capoquian Dulfo, at na may anak naman na yun ang heirs ngayon at administrator ng LRA sapagkat yung kanilang bilihang na nasabi ay naiparehistro sa LRA noong 1913. At dahil sa ang paliwanag doon sa dokumentong nasabi, nagkatha ng batas noon si FVR dahil sa para hindi magkagulo noong panahon niya, para iparehistro sa Torrens System Law ang lahat ng galing sa unang plano, 01-4. Yung hindi nakapag-comply doon sa decree na iyon ay na-null and void at cancel na. Kaya ang buhay na titulo, ayon sa LRA at sa Supreme Court decision, may finality, ay ang Torrens System Law OCT 779, Decree 10139.
At meron pong GLRO or case number 10327. Ayan po yon. Binasa nga po kahapon ni Colonel Fernando Muniz, inulit, pagbasa, talaga bago ko ipinile sa Malacanang yung mga attachment yon sa aking request na matulungan kami sa aming karaingan sa lugar namin sa Zone 7A, Purok 1 hanggang Purok 5, 652 hectares. Yan, may donation si David Ardolfo in behalf sa kanyang attorney in fact, si Elmer Rosario Bayot, noong December 23, 2019, sa Values of Farmers and Partnership. Ako po ang bali founder niya ng asosyong nasabi. Ang ating pong kasalukuyang presidente ngayon ay si dating sundalo na si Nerio Taklod. Yan. Binigyan ko siya ng kopya at ganun din si Colonel Fernando Muniz nung napareceive na natin galing sa Malacanang upang ang kasunod niyan ay saan tayo pupunta sa
Alin?
pagkagaling doon sa request na yon sa
Wala, wala. Hanggang doon lang yon.
Hanggang doon lang yon.
Hanggang doon lang yon.
Di, kasi ganito yon. Yung una naming request, pinasa doon sa may action
Action Center.
Anti-Action Center kasi kailangan paluapin.
Wala.
At doon, nabigyan kami, in-endorse kami sa DOJ noon, DOJ.
Department of Justice.
Oh, yung ikalawa naman, kasi ang request namin noon sa ikalawa ay tungkol sa pagsasaka. Oh, marami kasing naglalaway doon ng mga developer sa aming lugar. Katakot-takot na ikinaso sa amin doon, kinasuhan kami ng trespassing, ngunit salamat sa Diyos dahil ang aming dokumento maasahan at totoo at kinumpirma ng Maro ng Antipolo na si Cecil Granel nung pagpunta niya dan sa aming lugar. Nung December 23 din yon. The same year, no, 2019. Nagseminar kasi kami sa nasabing dokumento OCT 779 sa attorney in fact natin doon sa may Rohat 4 sa bahay ng ating direktor ng Values of Farmers and Partnership kay Eduardo B. Siasico. Isang buong sityo yan ang nandoon at 11 officers kami on board na bumaba doon. 14 ng December, January 7, January 7 yon, ikalawa, January 11, ang kasunod naman ay January 14. So, nangyari, makapitong beses kami nag-seminar. Nag-donate nga po sila sa nasabi ko na kanina, 5 hectares para sa C6 at Kaburan Road. Eh bakit maglalagay sila ng control doon na ang tunay na may-ari ay si David Ardolfo? So, pito kaming asosasyon doon na hindi sasang-ayon sa kanilang ginagawa. Ano bang masasabi mo dyan, kaibigan?
Okay. Ganito yan. Una, kung ang alam ko, sanay na kayo sa mga developer katulad ni Robles, di ba?
Mm? Mm.
Oh, isa yan si Robles na narinig ko na si Robles yung
Oh, tama ka. Kasi sila ay pinakamalaking share doon sa PARIC, First Alliance Real Estate Corporation. Santa Lucia po sila.
Santa Lucia, oo. Si Robles, oo.
Si Robles. 40% sabi ng mga gwardiya.
Ngayon, panibago na naman.
Ay karagdagan kay, ragdagan yan.
Salvador na naman.
Oh, pero doon din galing yan sa 01-4 plan yung kanilang titulo kaya hindi nila nilagyan ng OCT. Maglalagay lang din sila doon ng tarpaulin, eh wala pang OCT number.
Eh, dapat gumawa kayo ng hakbang na matigil yan dahil sa meron naman pala kayong bayad sa taxes.
Oh, meron, meron po.
Meron.
18 billion ang binabayaran sa BIR ni David Ardolfo.
O, 18 billion sa taxes. O, i-present ninyo yon.
Oh,
Tapos, eh, dapat alamin mo kung sino yung author o kung sino yung pakana na naglagay sa kanila dyan. Alamin mo para alam mo kung sino yung isulat mo sa pagpunta mo sa
Action Center?
Action Center.
Oo, oo.
Kasi mahabang proseso yon pag dumaan ka pa doon sa opisina ni BBM at i-endorse pa nila sa Action Center.
Oo. Oh, tama po.
Dumiretso ka na sa Action Center at magbanggit ka na kung sino yung taong irereklamo mo para magkaroon kayo ng mediation, presentation of documents kung sino yung legal or hindi legal.
Mm, mm,
Ganyan po. Ngayon, Bawal sa isang attorney, bawal sa isang attorney sumali sa mga ganyan.
Oo.
Pwede mo siyang file-an ng kaso sa Integrated Bar of the Philippines or sa Supreme Court for disbarment.
Ah, ganun ba? Ah, disbarment.
Kung patunayan mo kung ang kanyang mga titulo ay hindi legit, eh sabi nyo, yung sa inyo ay legit.
Oh.
Eh di ipaglaban ninyo kasi kung patagalin mo ng patagalin, magbabarilan na naman kayo dyan.
Ah, pwede ko bang sabihin na yung sinabi ng engineer na kaibigan natin, City Engineering na Antipolo noon, hindi daw kinikilala yung OCT 779 Torrens System Law sa local. Pero ang kinikilala nila yung nasa Register of Deeds at nagtatak sa tinatawag na Bureau of
Mahirap yun.
Taxation Office?
Mahirap yun.
O, ano ba yun?
Mahirap yun na hindi nila kilalanin yung nasa lokal. Eh, nasa national na nga eh.
Yung sa national. Yung sa national.
Hindi pwede yun.
Eh samantalang ito ay may mga kopya ang PNP Crime Laboratory at saka DENR.
Kasi may pagpapirahan yan eh. Siyempre, local, kung sa local, yun ang i-acknowledge nila at sa national ay hindi. Eh, that is subject for debate. That is for subject for discussion in court.
Ayun.
Eh, ang problema niya, nag-iisa ka lang lumalakad, eh,
Ayun. Hindi, marami po kami. Pitong asosasyon doon na nagtulong-tulong. Kaya lang mahina dahil mga mahirap lang at hindi pa masyadong nagkakaisa. Eh, hinihintay nila at yung iba naman, paggamit sila doon sa maling titulo. Magbayad sila ng doble, baka maging katulad kayo sa Spratly Island na ang mga sabi ng mga Chinese doon. Kung gayon, magbayad tayo uli. Siyempre, sabi ng mga abogado, natural, magbayad kayo sa totoong may-ari.
ganun nga ang mangyari. Eh, paano yun? Walang may-ari niyan, ang Diyos ang may-ari ng lupa.
Ah, oo nga po, pero may mga papeles talaga.
Ngayon, ang Diyos ang may-ari, ngayon, nabigyan lang ng titulo ng konti. Ngayon, magkakaroon ng presentation of title kung sino yung legit.
Ah, yun, tama. Mm.
Eh, sabi mo, nasa national ka, eh, sa kanila local, eh, titingnan mo kung paano kayo lulusot.
Oo.
Dahil alam mo, may tinatawag na double sales.
Ah, oo.
May mga land grabber.
Salamat kaibigan na paralegal Edgardo Gases.
Ay, nako.
Kaya ano kayo sa kanya, mag-subscribe. Marami kayong malalaman tungkol sa kanyang nalalaman din. Plus yung nalalaman pa ng aming kaibigan na si Mario at sa inyong abang lingkod.
Land grabber yan si Mario eh.
<laughs> Land grabber pa eh.
Ha?
Teka, teka, kaibigan. Ano bang ibig sabihin ng land grabber?
Nangangangkin ng lupa.
Na hindi sa kanya?
Oo.
Oh, eh Pilipino ka ba? Di ba Pilipino ka? Eh ba't angkinin pa na Pilipino ka naman? Di ba walang, eh sabi nga ni,
Hindi, gusto niya marami. Gusto niya maraming lupa. Hindi naman inaayos yung lupa.
sino ba yung Chief Justice na ayaw niyang tawagin na land grabber ang Pilipino? Kasi wala daw squatter sa mga Pilipino, kundi ang tawag noon, informal settler.
Ah, informal settler.
Oo, ayaw niyang tatawagin tayo mga squatter.
Okay. Okay, balik tayo sa kwento mo, Pastor Tony Lagurin, na merong nagpo-posting doon na ano bang ginagawa ng pagpo-posting nila?
<laughs>
Pinagbabawalan ang mga materialis na paakyat sa bundok.
O hindi na makaakyat dahil ginagamit nila ang building code. Ayan.
Building code, ibig sabihin, bawal na mag-akyat ng gano'n kasi kailangan merong building code. Ibig sabihin, pag nagpatayo ng bahay, hindi na po pwede kung magpagawa ng bahay pag walang building permit.
Building permit. Oo, ganito kasi yon. Tama naman yon kasi batas po yon.
Mali po yon.
Ha?
Mali.
Mali ba?
Mali.
Oh.
Once na ang lupa na ang nakatira ay informal settler, meron silang pagkakataon para i-develop yung lugar.
Oh. Oh. Oh.
Pero pwede naman yon sa mababa lang, wag lang yung second floor.
Ah, ganun ba? O may kasabihan nga noon ang ating mga katulad mo, may alam. Merong in-advise din sa akin ng dating administrator ng Barangay Kupang, ngayon siya po ay kagawad at namumuno sa DSWD at saka tungkol sa agrikultura na si Richard Sancada, na wag lang gumastos ng malaki masyado.
Huwag masyadong gumastos at saka ano lang, ang bahay parang ano lang, light material.
Ang walang slab. Pero yung mga kubo-kubo doon eh inaano nila eh, sinasama sa tinatawag na building code. Kaya ang daming mga nakukulong na taga Kupang Antipolo. Maigi naman, tinulungan sila ni Congressman Acop.
O kasi kung titingnan mo yung informal settler, nandoon nakalagay sa bawat section, babasahin mo lang yon, nandoon yung mga articles na pagbabasihan para paano ang mga informal settler ay mag-migrate sa isang lugar na hindi hahanapan ng... Kasi wala pa kayong titulo dyan.
Oh.
Kayong nakatira, walang titulo. Pero yung sinasabi mong may-ari ng lupa, dapat ibigay na sa inyo ang titulo.
Oh. Ganito kasi yon, tama ka kaibigan. May proseso kasi. Una ay Binigyan naman kami ng mga proseso, plano.
Ang binigay yata sa inyo, ano pala, deed of donation pa lang eh.
Ah, hindi. Kung may deed of donation, yung ang deed of donation kasi individual.
Wala pang title, kaya ganon. And ano yan? Ano pa lang kayo? Informal settler.
Parang ganun, kasi ganito yun eh. Ang naidonate doon, 5 hectares, unang-una, para sa kalsada, sa C6 sa Kaburan Road.
Sandali lang.
Oo.
Sinabi mo para sa kalsada, sino ang signatory na ang lupa nyo doon ay magkakaroon ng deed of donation?
Si Attorney in fact ng ating tunay na kinikilalang si Attorney David Ardolfo na may-ari ng lupa.
So, in-acknowledge yun. Kaya kayo nalagyan na simento.
Opo. Oo,
Dahil ang isang lupa, when it is private, ay hindi pwedeng simentohin ng city government.
oh. Totoo yun. O, tama ka.
Kasi, oo, hindi pwedeng ipasimento.
Ah, nakausap ko nga si Congressman Acop eh. Kaya ang unang sinimento, yung ilog. Pero after sa ilog kasi, eh, nangangatwiran ako at pinakinggan naman ako, pinakuha ako ng dalawang barangay certification, Barangay Mayamot at Barangay Kupang kasi dalawang barangay nakakasakop. So na-comply ko na yan nung 2007 pa kami naglakad. Kung na-remember mo, ikaw nga yung gumawa ng kasulatan para ma-request.
Hindi ko na maalala.
At dinala ko rin sa Malacanang, kaya ang sabi naman ng pinagkatiwalaan ni dating Pangulo sa during that time ay Benigno, inabutan ni Benigno Aquino.
Sinong Pangulo? Si ano? Aquino.
Oo, nung ang ating request na yon, 2010, kung hindi ako nagkamali. Eh, ang sabi niya, hintayin natin yung C6. Doon din nadaan ng C6, kaya yung nag-donate nung mga nakaraang 2019, December 23, ay naka-specific yon. 5 hectares donation para sa C6 at saka Kaburan Road.
So that donation was signed by the person by the name of Mr. Bayot.
O Elmer de Rosario Bayot, attorney in fact.
Siya yung attorney in fact at siya yung nag-donate ng pakalsada.
Opo.
Pero ang gumawa ng pakalsada,
Ang DPWH.
DPWH.
O kasi may request kami doon sa city government ng Antipolo.
Ay, yun ang i-attach mo sa argumento para ibigay, ipaliwanag mo na itong lupa ninyo ay dinonate ni David Arnolfo, kaya ito ay nasimento.
Ardolfo. Opo.
Ngayon, itong si Attorney Ek-Ek,
<laughs>
ito si Attorney Ek-Ek, bawal yon.
Oo. Kasi bakit sila maglagay ng harang doon?
Hindi, bawal yon.
Pinalabas tuloy na
Eh, hindi mo nga alam kung malapit na rin siyang mamatay.
So okay lang matanggal siya ng lisensya.
Ang rumors doon, ganito, bukod sa 17 hectares na kanilang sasakupin, eh, Mr. Salvador, doon sa looban, banda, meron pa silang gustong sakupin doon sa hanging bridge hanggang doon sa school na kung saan apektado nga yung donasyon na nasabi sa kanilang ginagawa. Eh ngayon, lumalabas pa na sila daw ang nag-donate ng kalsada. Kaya ang sabi ko sa mga barangay leaders doon, yung dating chairman at saka kasalukuyang chairman, hanapan ninyo sila ng deed of donation kung sila ba talagang nag-donate kasi hindi naman simintuhin ng DPWH kung walang nag-donate.
Okay. Okay, ganito. Nung pumunta ka sa Malacanang, dumaan ka ba sa barangay?
Ay,
Nagpa-receive ka ba ng... Dapat yung sulat mo, may receiving copy ng barangay bago mo binadala doon sa Malacanang?
Ay, itong bago wala. Pero nung nakaraan, meron ng kasulatan.
Wala pala eh, kulang. Kulang yung ano mo.
Marami ng impormasyon.
Kulang yung protocol ano mo.
Ah, ganun ba?
Dapat dumaan ka muna sa barangay. Kasi dapat malaman nila ito ba pinayagan ng barangay?
Ang
Yung pagpo-posting ng mga tao doon na bawal maglagay ng mga tao doon para hindi maggawa ng bahay-bahay.
Yun ang
Kasi ang pinakapunto doon eh, kaya sila nagposting dahil bawal kayo magpatayo na magpatayo ng bahay na walang building permit.
Nung nakaraang lang Lunes, nag-usap kami nga ni <clears throat> dating administrator ng barangay na wala namang permit sa kanila. Eh, pero yung dating barangay captain doon,
Kaya nga, alamin mo yung nagposting doon, asaan yung papeles ninyo na may permit kayo sa barangay magposting dito. Yun ang alamin mo.
Oh, yan. Okay, salamat, kaibigan.